Ito kami ni Ate Sana ngayon. Palengke. Pero marami na kami nabili ayun. Oh. Ayun si Ate Sana. Ito yung mga napamili ko. Nag-aalmusal naman ako ngayon ng palitaw.
Sarap ng palitaw, oh.
Kain na kapatid.
Saan ka bumili palitaw?
Diyan po kabila.
Ah, meron pa ba yan?
Nilalako?
Hindi po, andyan sa pwesto.
Ah, meron pa.
Meron po ba kayo?
Hindi, wala. Palubog kami.
<laughs> Si Kuya palubog daw. Wala daw silang palitaw.
Nakakatuwa si Kuya. 'Di ba? Nakuha niya pang mag-joke. Good vibes lang syempre. Saya kausap ni Kuya. Habang iintayin ko dyan si Ate Sana, alis siya. Pupunta siya dun sa kabila. Bibili siya ng mga ano, kikiam, fishball, harina. Ay hindi, dyan pala kay tatay. Nakabili na pala siya dyan ng harina. Fishball, kikiam ang bibili niya doon. Tsaka ano pa ba? Marami pa siyang bibilhin dun eh, sa baba. Intahin ko siya dyan kasi medyo marami pang iikutin yan eh. Tamang almusal muna ako. Ayan na. Tara po, kain tayo. Si Ate Sana. Ang sarap ng palitaw na yan. Nakakatuwa talaga si Kuya. Wala daw siyang ano, palitaw, palubog lang. O diba, ang saya kausap ni Kuya. Diyan po ang pwesto ni Kuya na madalas namin binabalikan kasi mura yung paninda niya kesa dun sa iba. I-confirm mo, pinakamura dyan kay Kuya. Kaya marami nabili sa kanya. Tara po, ang sarap ng palitaw oh. Tagal ko rin hindi nakakain yan. Nagluluto rin niya si Ate Sana pero sa ngayon hindi sila nakapagluto niyan ngayon. Hindi muna sila nagluto. Wala silang order. Ayan, naglalakad ako kasi si Ate Sana, tinitingnan ko kung nasa na kasi ang tagal naman kasi talaga niya. Medyo natagalan talaga ako kaya pinuntahan ko na siya. Yan, dyan, nagpunta si Ate Sana kasi dyan binibili yung mga kikiam, fishball, ano pa ba yung bibili niya dyan? Kalimutan ko na. Basta marami pa siyang bibilhin dyan. Yan po yung palengke namin. Pagtapos ni Ate Sana dyan, lalabas na kami. Tapos uuwi na rin kagad kami. Bumili lang siya ng mantika.
Hello po! Nandito na ako sa bahay ngayon. Nakauwi na kami ni Ate Sana. Magpe-prepare ako ngayon ng ulam. Medyo naayos na yung mga pinamalengke ko. Itong iluluto ko ngayon. Magpa-four steak ako. Request for steak. Gagayat lang ako ng kalamansi. Tapos, kwentuhan ko lang kayo about sa palengke kanina. Ang daming prutas. Alam niyo ba yung durian? Nakakatuwa. Amoy na amoy. Sabi nila mabaho. Hindi naman. Hindi po talaga. Hindi ako nababahuan doon sa ano, sa durian. Tatanggalan ko pa ng isa-isa buto to, kalamansi bago ko pigain. Kasi ang hirap, ano yun eh. Ang hirap tanggalin ng kalamansi pa isa-isa pag napiga na. Yun, balik tayo sa palengke kanina. Hindi naman na masyadong maulan. Puro ambon-ambon na lang. Tagal namin namalengke ni Ate Sana. Grabe, uy. Daming pinamili ni Ate Sana sa paninda niya. Ako naman yun nga, as candy lang naman dinadala ko dun tapos konting chichirya. Sa tinda ni Ate Sana, sinasabay ko lang. Pre-prepare ko lang itong ulam namin ngayong tanghalian. Hanggang gabi na to. Pag ako nagluluto, hanggang gabi na talaga yung ano namin, ulam namin. Isang lutuan lang. Tipid sa ano, sa gas. Tipid sa trabaho. Ganyan ako pag nagluluto dito sa bahay. Gusto ko kung ano yung ulam sa tanghalian, ulam na rin sa gabi. Kasi nga, di ba? Para less sa trabaho. Tagal talaga namin namalengke. Muntakin mo, umalis kami dito sa bahay, 6:30. Tapos, nakauwi kami alas 9 na. Muntakin mo yun. Grabe. Muntakin mo yun. Tagal talaga. Dami pinamili ni Ate Sunny. Dami siyang tinda ngayon. Kasi dinadayo na siya. Tsaka lumaki na rin yung lamesa niya. Kumain kami kanina, pinakita ko sa inyo yung ano, ang sarap. Nung palitaw. Palitaw? Oo. Sobra, ang sarap talaga. Doon namin sa palengke binili yun sa kabila. Hindi namin binili doon kay tatay, doon sa suki namin. Kasi wala naman siyang tinda eh. Meron daw siyang tinda. Kaso, palubog daw. <laughs> Natawa tuloy ako. Palubog daw yung tinda niya, wala siyang palitaw. Sa Ate Sana marunong din gumawa ng palitaw. Tama bang bigkas ko, palitaw? Basta yun. Sarap yun eh. Alam ko malagkit na bigas yun eh.
Sarap niya lalo pag marami siyang ano, niyog, tapos sugar. Sobrang sarap. Nag-ikot-ikot kami sa palengke ni Ate Sana. May nakita kaming ukayan. Tagbe-20 lang all item. Ganun yun eh. Mahal siya sa umpisa pag mga bagong dating. Mga new arrival. Tapos pagka ano na, pag medyo marami nang nabili o konti na lang yung mga natira, ano na, anong tawag dito? Minum ano na nila, mura na. Tagbe-20 na ang isa, all item. Yan, kwentuhan lang muna tayo konti. Tagal natin bago nakapagkwentuhan, bago ako nakapag-share sa inyo dito. Lagi lang sa labas ang ating ano, ganap. Wala. <laughs> Trip ko lang magkwento ngayong araw na to. Madilim pa rin. Mukhang may ulan. Sabi may balita na ng mga ano, bagyo. Yan, ingat po, lalo na yung mga ano, yung sobrang nabaha. Dito sa Dasma, bihira ang baha dito, pero papunta dun sa Manila, ay naku, talaga grabeng baha. Ingat po, lagi. Tapos sa Bacoor, naku, sa may SM Bacoor, dyan sa amin dati dyan, naku, binabaha. Dati hindi binabaha yun eh. Ngayon binabaha na talaga siya. Hirap dumaan dun. <laughs> Ito, iniisa-isa ko yung kalamansi, oh. Pinipiga. Itong request na ulam ngayong araw na to. Minsan ang hirap kamo mag ano doon, mag-video, mag-vlog sa palengke. Kasi may mga music. Hirap mag-edit. Sobrang hirap talaga mag-edit pag meron kang mga tugtog na ganyan. Ibo-voice record ko pa. Hirap, hirap na hirap talaga ako. Grabe. Pero okay lang, kinikerry naman. Ay, magpapa-thank you nga pala ako dun sa mga nanood dun sa ano. Sa mga nanood dun sa birthday ng apo namin. Sa kay Baby Raisin. Ginanap yung birthday niya sa Jollibee. Yan, nabalatan ko na. Susunod ko naman to sibuyas. Iisa lang yung sibuyas ko. Ito masarap to sa ano, sa pork steak. Kaso iisa lang, di ako nakabili. Kalimutan ko. Sasamahan ko na lang ng mga sibuyas na ano, pula. Sarap to sa pork steak eh. Yan, kwentuhan muna tayo konti dito ha, sa bahay. Para naman ma-share ko sa inyo yung ano, ganap namin kanina sa palengke.
Yun nga pala, na-share ko din sa inyo. Nagpunta kami ni Ate Sana sa SM. Dalawa lang kami syempre. Namasyal kami, kain-kain. Tatlo yung pinuntahan namin. <laughs> Yung inano ko talaga siya, binulo out ko siya. Kain talaga kami. Unang-unang kinainan namin is dun sa may food court. Paborito ko kasi yun eh. Yung, alam mo yung potato chips. Potato. Tapos yung number one na ano, ng Ilocos. Ano man tawag dito? Empanada. Sarap. Lalo na pag may egg. Tapos suka. Sarap talaga, grabe. Nakakain na ba kayo nun? Basta pupunta akong palengke. Pero hindi palagi ah. Hinahanap ko lagi, ay palengke sa SM. Hinahanap ko lagi yung empanada. Tsaka yung potato. Takam na takam ako dun. Paborito ko kasi yung mga yun eh. Nakakatuwa. Nag-enjoy naman si Ate Sana. Then, tapos nun, alam niyo ba, meron na rin 7-Eleven sa SM. Meron na. Dun sa ano, dyan sa SM. Sa amin dito. Sa Dasma. Meron na siyang ano, 7-Eleven. Kumain kami doon ng ice cream ni Ate Sana. Kasi, ngayon ko lang nakita kasi yun eh, yung ice cream na yun. Kaya tinikman talaga namin. Ala, sinisipon ako. Grabe, nag-umpisa to kagabi eh. Hirap pa naman pag may sipon. Hirap magkasakit ngayon. Walang kikilos sa bahay pag ako nagkasakit. Kikilos naman sila, kaso, alam mo yun, hindi ako satisfied pag sila kumilos. Iba pag ako ang kumilos, di ba? Mga nanay. Grabe ang taba ko na, oh. Pansin nyo. <laughs> Parang akong lumba-lumba na, ang taba ko na. Samantala nung namayat talaga ako ng sobra. Ngayon, taba-taba ako. Sobrang taba ko ngayon. Bigat ko. Sobrang bigat ko talaga. Nagkilo ako eh. Bigat. Tapos, pagtapos namin kumain ni Ate Sana, yan ang kwento ko sa inyo sa SM. Kanina sa palengke, ngayon sa SM. Pagtapos namin kumain, inabot kami doon ng mga alas 3 na kami kasi dumating kami sa SM, mga 10. Eh, busog pa kami. Di, ikot-ikot, ikot-ikot. Pagtapos nun, nagpunta kami doon sa food court, kumain kami. Nawili mag-ikot-ikot, busog pa doon sa kinain namin, ano, potato. Tsaka empanada ng Ilocos. Excuse me. <laughs> Anong tawag dito? Doon naman kami, pagdating ng alas 3, doon kami kumain din sa food court. Kimchi, parang kimchi yun eh. Basta yung kinain namin. Alam mo, nakalimutan ko kung ano basta. Hindi yung kimchi. Basta ano yun eh, sa Korean food. Kinainan namin. Ang lakas na naman ng ulan, narinig niyo ba? Sobrang lakas ng ulan. <laughs> Sobrang lakas talaga ng ulan.
Sabi wala nang ulan man ngayong madaling araw tsaka ngayong umaga. Kaya lang, ayun nga, may pumalit na naman, may bagyo na naman daw. Lakas? Grabe. Buti na lang nakauwi na kami ni Ate Sana. The best. Sibuyas na puti. Ito ang panlagay sa ano, horse steak. Tapos sinamahan ko ng sibuyas na pula. Wala, isa lang kasi yung sibuyas kong puti. Tapos nung kumain kami doon, umuwi na kami ni Ate Sana. Lakad-lakad lang konti, tinunaw ang kinain, tapos lakad-lakad, umuwi na kami. Ayan, yung sibuyas kong pula. Tapos ito yung puti. Ayan na. Sibuyas na puti, saka pula. Then maggagayat din ako ng bawang. Dati hindi ako naglalagay ng bawang eh. Kaso sabi ni Rafael, yun nga, masarap daw pagka nilagyan ng ano, nilagyan ng bawang ginisa. Sibuyas saka bawang. Bumili nga pala ako ng saba. 25 ang kilo sa palengke. Ilang piraso lang, 2, 4, 6, 7. 7 pieces lang to. Kasi ilalaga ko. Pero pahihinugin ko pa to. Medyo hilaw pa siya ng konti. Gusto ko yung medyo malambot-lambot pag nilaga. Kasi masarap to sa nilaga pag malambot siya. Mahal kasi dito sa amin, 45, minsan 50 pa. Tapos yun nga, mahal nga. Kaya hindi ako bumili. Teka, kuha lang ako ng bawang ah. Bawang. Dahil maulang araw, ang ganap ko, ayun, dito lang ulit. Pagkatapos mamalengke, dito lang sa bahay. Hindi na ako makakapunta doon mamaya kay Ate Sana para magdala ng tinda ko ice candy tsaka mga chichirya. Feeling ko hindi ako makakalabas. Kasi yung ulan nag-uumpisa na naman, oh. Ayan na naman yung ulan. Kala ko wala nang ulan. Palabas na raw. Tapos, ayan na naman. Sorry naman. Ako yung singot ng singot dito. Nag-uumpisa na naman yung aking ano, sipon. Kagabi nag-umpisa to. Kasi naulanan ako eh. Kahapon. Tapos pagdating ng gabi, yun, naramdaman ko na to. Itong ano ko, itong sipon-sipon ko na to. Inom ako gamot mamaya. Tapos kumain ng tanghalian. Para hindi siya magtuloy-tuloy. Mabigat na yung pakiramdam ko eh, para akong ano, natrangkasuhan. Chopin natin ang bawang. Kamusta po kayong lahat dyan ngayon sa lugar nyo? Mag-ingat po tayo lagi. Lalo na pagka yan, maulan, bagyo. Stay at home lang tayo. Pero kanina, hindi kasi pwedeng hindi mamamalengke kasi si Ate Sana araw-araw yon nag ano tawag dito? Namimili, nagtitinda doon sa ano nila.
Maghahanap yung mga suki niya pag di siya nagtinda. Eh, malapit pa naman sila sa court ngayon. Hindi ko na pinakita sa inyo yung mga pinamili ko. Inayos ko na bago ako nag-vlog dito, nag-video sa kusina ko. Ang tagal ni Ate Sana, pinuntahan ko pa siya doon sa bilihan ng mga ulam. Sinilip ko siya kasi bibili siya ng mga kikiam eh. Doon ang bilihan ng kikiam eh. Sa baba. Lakas ng ulan. <laughs> Sobra. Ito lang tayo konti. Pahabain ko lang ito ng konti kasi na-miss ko kayo yung kwentuhan na ganito. Tagal ko rin kaya nakapag-vlog dito sa kusina ko. Okay ba ang aking ano? <laughs> Parang madilim ako, no? Parang ang dilim. Kailangan ko atang dagdagan o palitan yung ano ko, ilaw dito. Parang ang dilim eh. Bale, palitan ko yung ilaw na dagdagan ko. Ay, ang lakas ng hangin. Akala ko ba wala nang bagyo? Wala nang ulan. Alas 10 na dito ngayon. Tanghali na kami nakauwi ni Ate Sana. Ang dami niyang pinamili. Buti na lang din sinamahan ko si Ate Sana kasi marami siyang pinamili. Ang hirap magbuhat. Kawawa naman si Ate Sana, araw-araw namimili. Kung pwede ko lang siya samahan araw-araw. Eh, kaya lang kasi marami rin trabaho dito sa bahay. Kuha lang ako ng toyo. Lagyan ko lang ng toyo itong aking ano. Kasi ibababad ko ito ng konti bago ko ipiprito ng konti itong, ano ba to? Itong aking baboy. Pork steak, pinahati ko sa ano, sa palengke para hindi ko nahahatiin dito. Tsaka kasi ano siya, mahirap pa hatiin ko dito sa bahay. Minsan sa palengke, pinapahati ko na siya. Malalaki rin naman kasi yung slice ng ano, pork chop. Hindi kaya matanda na tong baboy na to. Malalaki kasi siya masyado yung pork chop. Hugasan ko lang ng konti. Ayan o, pinapahati ko na.
Bali, yung binili ko sa palengke, limang slice na. Ito na siya. Hindi ko maano, matatapon na yung ano eh, toyo. Hindi ko mapakita sa inyo. Ayan. Ang dami oh. Kasi hanggang mamayang gabi na yan, ulam namin. Gusto ko kasi pag nagluto, yun nga, katulad ng sabi ko sa inyo kanina, gusto ko pag ako nagluto niyan, sa tanghali hanggang gabi na. Makalis sa trabaho. Isang lutuan lang. Tapos, tipid pa sa ano, gas. <laughs> Diskarteng nanay lang. Di ba, no? Kailangan marunong ka dumiskarte, marunong ka sa diskarte. Di ba, no? Medyo hinihingal ako ng salita kasi medyo yung sa sipon ko. Yan. Ngayon, luluto ko na to. Bababad ko lang siya ng konti, tapos magluluto na ako. Ayan, thank you so much po sa laging pagsama sa akin sa mga vlog ko. Pagsubaybay niyo sa akin. Buhay nanay. Diskarteng nanay ang kailangan para makatipid sa trabaho, makatipid sa mga, yun nga, <laughs> sa mga gas-gas. Gas-gas. Sana masarap yung luto ko. Tsambahan lang ako minsan kung magluto eh. <laughs> Kasi gawa ng ano, hindi naman ako chef eh. Hindi ako ganun kasarap magluto. Pero masarap naman, kasi lutong nanay. Kaya lang hindi ganun ka-expert. Yan, okay na to. Nakababad na siya. Mamaya gigisa ko na to. Ibig sabihin, I mean, ipiprito, ipa-fried ng konti bago ko magigisa ng sibuyas tsaka ng ano, bawang. O, di ba? Sarap na. May ulam na tayo mamaya hanggang gabi. Then, i-end ko na rin tong aking vlog. Kasi iluluto ko na ito maya-maya. Magpe-prepare ng tanghalian. Yan. Salamat po sa lahat ng nagsubaybay sa mga aking mga vlog, sa journey ko. <laughs> Journey! <laughs> Bilang buhay nanay, bilang may asawa, bilang partner, lahat na. Kuratsa. Ang kuratsa, walang pahinga sa trabaho. <laughs> Sige na nga po, bye-bye. Salamat po. Grabe, ang dilim, ang dilim talaga niya, ano. Dagdagan ko yung ilaw ko dyan. Kasi parang malabo na eh. Baka mapupundi yung ilaw ko.